Alleluia, Alleluia, Alleluia. Naririto malapit na ang kaligtasang pag-asa upang ating matamasa. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang pagparito ng Anak ng Tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe. Noon, ang mga tao'y nagsisikain, nagsisiinom, nag-aasawa, hanggang sa araw na sumakay si Noe sa daong. Dumating ang baha at namatay silang lahat. Gayon din, noong panahon ni Lot, ang mga tao ay nagsisikain at nagsisiinom, namimili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo ng bahay. Ngunit nang araw na umalis si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre at natupok silang lahat. Gayon din sa pagdating ng Anak ng Tao. Sa araw na iyon, ang nasa bubungan ay huwag nang bumaba upang kunin ang kanyang ari-arian sa loob ng bahay. Ang nasa bukid ay huwag nang umuwi. Alalahanin ninyo ang nangyari sa asawa ni Lot. Ang sinumang magsikap na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang sinumang mawalan ng kanyang buhay ay siyang makapagliligtas nito. Sinasabi ko sa inyo, may dalawang lalaking natutulog sa isang higaan sa gabing iyon. Kukunin ang isa at iiwan ang isa.
May dalawang babaeng magkasamang gumigiling. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. May dalawang lalaking gumagawa sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. Saan po, Panginoon? Tanong sa kanya ng mga alagad. Sumagot siya, kung saan naroon ang mga bangkay, doon naman nagkakatipon ang mga buitre. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Umaga po, Father.
Araw ng Biyernes, araw ng ating Poong Jesus Nazareno, araw ng ating debosyon. Kaya palakpakan muna natin ang ating mahal na Senyor. Ilang linggo na lang po at matatapos na ang kalendaryo ng ating liturhiya. Papasok na tayo sa panahon ng Adbyento, sa bagong panahon o bagong taon ng kalendaryo ng liturhiya. Kaya naman, ang mga maririnig nating mga pagbasa sa mga darating na araw ay patungkol sa katapusan. Sabihin nyo nga po, katapusan. Huwag mo sabihin sa katabi mo yan, ha? Oh, sabihin mo lang, no? Baka magalit yung katabi mo. Oh, katapusan. Oh, kaya naman sa ating ebanghelyo, narinig natin ang ating Poong Jesus Nazareno na nagsasalarawan tungkol sa mangyayaring katapusan. Inilalarawan ang pagdating ng anak ng tao. Ayon kay Jesus, ito daw ay katulad noong kapanahunan ni Noe. Naalala niyo po si Noe o si Noah? No? Anong nangyari nung panahon ni Noah? Bago siya sumakay ng bangka, ang mga tao ay nagsisiinom, nagsisikain, abala sa mga pang-araw-araw na buhay. Marami nagpapasasa sa mga kasalanan. Hanggang sa araw na sumakay si Noe sa daong. Dumating ang baha at namatay silang lahat. Ang mga hindi naghanda, hindi pinagpala.
Gayon din daw ang nangyari noong panahon ni Lot. Noong panahon ni Lot, ang mga tao ay nagsisikain din, nagsisiinom, bumibili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo ng bahay. Sa makatuwid, ang mga tao busy din sa pang-araw-araw na buhay. Walang ginawa, walang inatupag, kundi gawin kung anong pang-araw-araw na pagkakaabalahan. Ngunit nang umalis si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre at natupok silang lahat. Ganyan daw ang magiging katapusan. May pagbaha, may pag-ulan ng mga asupre at apoy. Kung titignan natin ang mga pangyayaring ito, hindi malayo ang mga ito sa nararanasan natin. Baha, bago ba ito? Hindi naman bago ang baha. Sino ang hindi binabaha dito? Taas ang kamay. Baka yung mga taga-kondo, di ba? Pero sa labas, baha pa rin. Hindi bago ang baha. Yung pag-ulan ng asupre, ah, hindi ba naranasan nating umulan ng abo? Yung ashfall? Huh? Six years old pa lang ako noon, nung pumutok ang Pinatubo. At ang layo ng Pampanga sa Manila, pero naranasan natin ang pag-ulan ng abo. Hindi bago. Maging sa ibang bansa, nararanasan ang mga ito. Baha, pag-ulan, o anumang klase ng delubyo at trahedya. Ganyan daw ang sinasabing magiging katapusan. Nakakatakot, nakakapangamba kung iisipin. Pwedeng parang nananakot ang Diyos. Pero ang totoo, hindi nananakot ang Diyos. Hindi niya tayo tinatakot. Dahil ang gustong imulat sa atin, ang gustong puntuhin ng Diyos, anong ginagawa natin bago ang baha? Anong ginagawa natin bago pumutok ang bulkan? At higit sa lahat, anong ginagawa natin bago ang katapusan? Walang iba kundi ang maghanda. Ang mga naapektuhan ng baha, yung mga hindi lagi handa. Ang mga nasalanta, kadalasan wala kasing paghahanda. At ganun din tayo. Tayo mga maapektuhan ng pagdating ng Diyos, ng katapusan, kapag hindi naghanda, walang tatanggaping pagpapala.
Kaya nga, tinuturuan tayo ng ating unang pagbasa ng Aklat ng Karunungan kung paano maghanda. At ito ay walang iba kundi ang kilalanin ang Diyos. Walang ibang paghahandang dapat gawin kundi ang Diyos ay kilalanin. Sapagkat kapag kilala ang Diyos, ang lahat ng gagawin sa buhay ay mabuti at maayos. Kapag kilala natin ang Diyos, lahat ng gagawin sa buhay ay mabuti at maayos. Yang galit na iyong bitbit, kung kilala mong Diyos, alam mong hindi niya yan gusto. Kaya kesa magalit, makipagbati. Pakawalan ng galit, magpatawad. Yang ginagawa mong pagbibisyo, kung kilala mo ang Diyos, hindi niya yan gusto. Tigilan ang bisyo. Gusto ng Diyos, humaba pang iyong buhay. Huwag mong tapusin ng dahil sa bisyo. Mga kapatid, ilan lang ito sa mga dapat nating ginagawa araw-araw. Walang ibang dapat gawing paghahanda, kundi ang palalimin ang pagkilala sa Diyos. Dahil kapag kilala ang Diyos, ang lahat ng gagawin ay mabuti at maayos. Mga kapatid, totoo, mayroong katapusan at hindi natin ito alam kung kailan. Kaya dapat nating paghandaan para ang ating magiging hantungan ay walang iba kundi ang kalangitan. Amen? Amen.